Gano'n mo?
Gin napisanan mo?
Eh, dayon?
Eh, ginuna kong ano, ang cogs.
Oo.
Ang Q R adapter, wala.
Oo.
Iitip.
Gago!
Uh, sprint, sprint.
Uh, <laughs> wala, wala. <laughs> Ah, gawin. Taman mo mga ugot mo. Eh. <laughs> Wow! Sakto na na, bravo.
Siguro.
<laughs>
Ah, crash washer?
Hinangag. Oh. <laughs> Nagsaylo na pwisto mo na mo magsulod. <laughs> Le.
Wacho?
What? <laughs> This is ang malumabra. Eh, sakto na brava.
Siguro.
<laughs>
A few moments later.
Ayan mga guys, ginamitan natin ng Power Tools rubber band. <laughs> Ayan na, pumasok na. Ay, hindi niya kasi mapasok eh. Nilalagyan niya ng ano na inabutang mo?
Ang ang rubber?
<laughs> Ah, ara, ara.
Ah, siya.
Sakto na?
Sakto na siya.
Sakto na?
Oo, ako na ba?
Ate, bye-bye na te.
Bye-bye.
<laughs>